May pabulaklak pa. Thank you so much. Thank you so much sa flowers. Meron tayong pa-flowers. Happy Friday sa lahat. Hi everyone! Kamusta mga ka-explorer? Kapag kayo ay merong kubos na natira, ganito ang gagawin natin. Huwag niyong sayangin. Ito yung kubos natin. Pwede pa naman siyang makain. Kagabi pa ito eh. Ito yung tinatawag nating leftover. Hindi ko nga siya nilagay sa ref para hindi siya tumitigas. Kasi pag nilagay ko sa ref, tumitigas na yun. Sa ganitong paraan mga ka-explorer, meron na tayong masarap na breakfast. Kaya ganito lang yung gawin natin.
Lagyan natin ng powdered milk at saka asukal konti. And then, hot water. Okay, ganyan lang siya. At dagdagan natin ng fresh milk. Okay. Breakfast is ready. Ganito na siya mga ka-explorer. O, diba? Uy, pasosyal ang aking thermos. Ito yung Saudi coffee. Meron palang ganito na, oh. Tutyal. Ito yung green tea. Nice. Thank you sa sponsor. <laughs> Mm. Yan. Pwede na. Ganito yung ating bibilhin kapag tayo ay mag-outing. Di mawawala yung full. At saka, ito yung kubos. Meron na tayong pang-breakfast. Pero hapunan ko na itong mga baby loves. <laughs>